Namimili ulit tayo para sa bahay. May mga ganito pala, ano, mahal talaga ng mga materyales. Ito, may mga handle pa sa mga cabinet siguro to. Ito, maganda oh. Hello po, tao po. Ayan, tao po. Mga pang mga cabinet yan. Ah, so pwede ka pumili, customize mo kung anong gusto mong handle. Ito parang pang handle ng ref. Kaso ganda sana to, out of stock. Ang dami pa pala dito, iba-iba. Depende sa trip mo. Ooh, infinity. Wow, may ganito din. Ang haba. Ayan, ang dami. Pag lumindol, dito ka hahawak. Feeling ko safe naman. Ay, hindi pala. Ito mga pang royal family. Taray. Ayan, may pabintana pa tayo. Sa kitchen ata yan eh. Pero kung ako, mas gusto ko yung walang bintana. Mas mahal nga lang, 700 plus. Tao po. Gusto ko rin ng gantong pintuan. Ang laki. Tapos naningin tayo ng mga pintuan dito. Okay sana tong white, kaso hindi siya babagay dun sa theme namin na parang minimalist na industrial. Ang sabi ko kay Luli, eto na lang. Yung parang kahoy. Pero may nabitan ako guys. Ito, yung ganito lang. Ibang style. Like, ayan, ganyan lang. Para siyang, ano, tennis board? <laughs> Ping pong board? <laughs> Pero yan, ganyan. Para lalagyan na lang namin ng varnish para ano, kumintab siya. Ito sana oh, kaso ayaw ni Luli yan. Ito gusto daw niya, yung square-square. So okay na tayo sa pintuan. Pero yung pintuan na isa, kailangan kasi siya ng hamba. Wala kasi dito. Kumbaga, out of stock, so per order. Naka-sunscreen lang pala ako guys. Ayan, tsaka contact lens. Hindi na ako nakapag-makeup kasi nagmamadali na kami. Alam nyo ba, halos araw-araw na kami nandito sa ano, hardware. Kasi yun namin kailangan sa bahay. Bumili din kaming tiles ulit. Kahapon bumili kami. Ngayon bumili din kami ulit. Ang ganda! Ang dami salamin! Ayan pala outfit of the day natin. <laughs> Filament bulb yung ilalagay natin. Sabi ni Luli, mamili na daw ako ng gusto kong ilaw. So, ayan. Pero guys, mahal dito talaga eh. Mas mura sa online. Gusto ko pa nga yung parang spiral-spiral. Yung parang sa mga cafe. Ang tawag dun parang retro Edison bulb. Meron din yung firefly. Ayan. Tingin ko nakikita nyo na yun sa mga cafe. Yan ang gusto ko ma-achieve sa bahay. Ito, ganyan guys, oh. Yan. Pero meron sa online yung parang spiral yung itsura niya. Ito kasi ganyan. May yellow, orange. Ito warm light. Gusto ko din yan. Ito, ang ganda din yan. Tiles natin guys. Ito, pati tiles. Ang bill namin nasa 16K. Pero grabe, di ba? Ang mahal ng materyales. Dito kasya sa car namin kaya naglalamove kami. Yan na si kuya. Kain tayo. Iba naman in-order ko dito sa Marugame. Sukiyaki Ninja. Ang sarap talaga ng mga pa-free nila dito. Tsaka may free water. Ooh! Lalagyan natin siyang crunchy.
Ang sarap nung noodles nito kasi maganit-ganit. Ayoko kasi malambot. Pa tayo ulit.